Hello mga kabatang helmet! Siyempre today, <laughs> nabibidyo pa hinaan. Eh, ang daming tao ngayon sa SM mga kabatang helmet kasi nga graduation. Buti nakakuha kami ng upuan dito. Dito na lang kami kakain ni Videographer sa Bami. <laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet, today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepalan at sasasaw namin ni Videographer. <laughs> Talagang mabilisan to. At ang epala nating issue ngayon mga kabatang helmet, marami naman tayong inepalang issue. <laughs> Halos araw-araw na nga akong epal sa issue ng bayan. Pero ito mga kabatang helmet, ang pag-uusapan naman natin ay yung about sa, excuse me po, <laughs> about sa PhilHealth. Matagal na yung mga issue na yan regarding sa PhilHealth na yan, pero video ko pa ikaw. Ako ayoko talaga magamit yung PhilHealth ko na yan. Okay lang na magbigay ako ng contribution, pero para sa akin, it's a no-no na magamit ko yung contribution ko dyan kasi once na nagamit ko yan, ibig sabihin, nagkasakit ako. Or may sakit ako, or na-confine ako, or whatsoever. Pero ayan na nga mga kabatang helmet. May issue kasi kay PhilHealth na naman. Yung 15.5 billion.
Talagang billion?
Yes, it's billion. Ito, nabasa niyo na ba yan? O, di ba? 15.5. 15.5 B in billion na disbursement.
Ano yun?
Videographer. Ayan, nagsalta na rin si Rep Garin na dating DOH secretary din, di ba?
'Pag disbursement? Oo, under Duterte administration.
Hindi, si Garin, under siya kay PNoy.
Oh.
Kasi di ba that time is siya yung secretary ng DOH with the Dengvaxia. Yes.
Dengvaxia, survey.
Pero, ayan nga mga kabatang helmet, may sinasabi si Representative Garin about naman dyan sa PhilHealth. Pero kayo ba mga kabatang helmet, ano masasabi nyo regarding sa PhilHealth? May mga benepisyo pa ba? Nakakaranas pa kayo ng mga benefits from the PhilHealth aside dun sa mga contribution nga natin? Pero nakakaloka lang talaga. Nagtaas pa sila ng premium. Nagtaas ng premium tong si PhilHealth. Pero yun nga, sabi ko nga sa inyo, ayoko talaga magagamit yung contribution ko dyan. Mas okay na sa akin na sa kanila na lang yan. Ay, sige po. Thank you. O nga pala mga kabatang helmet, nandito nga ako sa bahay. Si Mai. <laughs> Punta na kayo dito. Kain na kayo. Thank you po. Dati mga batang helmet, more on sandwiches lang sila nung una ko itong na-videohan. Pero ngayon, meron na silang, oh, ang cute oh.
Hmm.
Parang ice cream, pero noodles to. So, ayan nga mga batang helmet. Eto si videographer.
Siya ay sandwich. Hinatid pa sa amin ni ma'am. Salamat po ah. Ito nga pala ay, ayan, Rami Kitchen, SM Marilao Branch. Pero ayan nga mga kabatang helmet, comment down below nyo nga dyan kung ano masasabi nyo regarding dyan sa issue ng PhilHealth. Kung para ba sa inyo, eh, sapat pa ba na magkaroon tayo ng contribution? Para sa inyo, okay pa ba na wala tayong nahihita? <laughs> Kasi di ba, ito kasi mga bata helmet eh, real talk tayo. Sa ibang bansa, kagaya sa Amerika, meron silang mga federal law insurance, healthcare system, healthcare insurance, aside dun sa mga state insurance pa.
Hmm.
For example, California, meron silang tinatawag na medical. Yun yung under ng state ng California. Binibigyan yung mga, ano yung per 65 and above. Meron din yung sa category na below 65 pero yung mga homeless, yung mga single parent, or may mga ganyan.
Hmm.
Pero kagaya din sa Arizona, meron din silang ibang insurance. May federal, meron din by state. Na doon sa healthcare system na yon or doon sa insurance na yon, talagang halos free, geographer. Kasi may funds from the government.
Yung funds from the government yan, hindi yan kinukuha na mula doon sa mga empleyado?
Yeah. Oo, walang, oo. Meron din yung tipong from the company, bibigyan sila ng insurance.
Oo.
Pero aside pa doon, may mga primary insurance kasi silang tinatawag, may secondary, sa isang tao, marami.
Oo.
So dito sa Philippines, parang ang counterpart niya is the PhilHealth.
Yung PhilHealth kasi, kinukuha yan sa sweldo mo.
May contribute, oo. Yes, kasi may contribution nga tayo dyan. 'Di ba?
Oh, pero oo.
Kaya may funding, it's because of our contribution.
From your sweldo ha, from your sweldo.
Yes, oo, yun yung source. Wala yung tipong from the government, ito yung ibibigay sana or yung i-allocate na ayuda or tulong, benepisyo para sa sambayanan.
Oo. Unlike sa US, hindi nila kinukuha from the sweldo.
Unlike sa US na meron silang, ano, may insurance doon, nga, pag sinabing federal, merong pondo talaga ang government.
Ah, may pondo.
May certain allotted funds from the government na ibinibigay dito sa mga, oo, may category kasi siya mga kabatang helmet.
Kahit sa homeless.
Pero anyway, highway, dito sa atin, sa Philippines, it's, ano lang siya eh, PhilHealth and HMO. Kung nakakaluwag-luwag ka, pwede kang magbayad ng HMO o yung health card mo.
HM.
Pero kung ikaw ay simpleng mamamayan, na nakatira sa farm, <laughs> charot. <laughs> Hindi, yung tipong ano, yung wala kang kapasidad na kumuha ng HMO.
PhilHealth lang talaga.
O, PhilHealth lang talaga. Tapos yung company mo, wala pang benefits ng HMO. PhilHealth lang talaga ikaw aasa.
May mga benepisyo ba tayo nakuha sa PhilHealth na kahit hindi tayo magkasakit or kahit wala tayong sakit, meron tayong nahihita na free sana na consultation, free na gamot, free na diagnostic procedure, mga ganon.
May free consultation, free dental, free ano yung sa
Yes, free dental. O talagang sadyang kailangan ma-confine ka pa, maoperahan ka pa, saka mo siya magagamit.
walang gano'n ano?
Parang wala. Sa tanang buhay ko na nagtrabaho ko sa healthcare system, sa mga health insurances, parang wala.
Wala.
Pero ayan, comment down below nyo kung ano masasabi nyo dyan, anong boss ng masa, mga kabatang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok. It's getting better every day. God bless everyone. Bye! Kakain na kami ng videographer.
Stay healthy.
Ikaw. Yes, stay healthy.
Bawal magkasakit.
Hanggat gusto mo.
<chuckles>
<laughs> Bawal magkasakit hanggat wala tayong benepisyo na pangmalakasang insurance dito sa Pinas.
Simpleng buhay tayo kahit galing tayo sa farm.
Hmm?